Mio i one two five, kakabitan natin ng alarm mga idol tropa. Kumusta kayo mga idol? Medyo madalang tayo makapag-upload ngayon. Sobrang busy lang mga idol tropa. Sa video na to mga idol ay share ko sa inyo kung paano magkabit ng alarm sa Mio i one two five. Una natin gagawin mga idol ay kakalasin natin itong part na to. So itong sa right side mga idol, dito sa likod, para ma-access natin yung mga wire na pagkakabitan natin. Ito na mga idol tropa, nabaklasan natin itong part na to. Ayan, so kailangan lamang natin uh, ilabas yung mga wire. Ito may mga socket na to mga idol. Ayan, so dito may accessories wire. Ito yung ignition coil mga idol, at dito na rin tayo kukuha ng body ground. Ayan, ito na yung harness mga idol, no? Hinugot natin to. So kailangan natin ma-access itong harness at itong mga socket na ito mga idol. Ayan mga idol, dito sa socket na ito, meron itong dalawang blue wire. At ang isang blue wire dyan mga idol ay may lining na white. So yan ay kailangan natin mga idol. Ito ay para sa starter, no? Trigger ng starter yan. At dito naman sa kabila, ito naman ay galing sa pulser mga idol, ano? At makikita natin dyan yung white na may lining na red. Yan ang kailangan natin. At dito naman sa ignition coil mga idol, ano? So itong tornilyo dito, ayan, dyan tayo kukuha ng body ground. At kukuha naman tayo ng accessories wire dito sa brown wire. Dalawang brown wire yan mga idol na magkatabi. Ayan. At dito naman sa socket na to mga idol, hanapin lamang natin dito yung dark brown at saka dark green wire, kung saan yun naman ang supply para sa ating signal light sa kaliwa at sa kanan. Okay mga idol. Ngayon dito tayo sa wire ng ating alarm mga idol. So kailangan lang natin itong i-organize. Ang red wire ay para sa positive ng battery, black wire sa negative, dalawang yellow wire ay para sa linya ng ating signal light sa kaliwa at sa kanan, blue wire ay para sa trigger ng ating starter, orange wire ay para sa accessories wire, gray and pink wire ay para naman sa ating kill switch. Pero dito sa Mio i ay hindi na natin gagamitin ang pink wire para sa ating kill switch. So ang gagamitin na lamang natin dito ay ang gray wire. Okay mga idol?
At dahil hindi na natin gagamitin itong pink wire mga idol, ay aalisin na natin. Ayan. Ayan mga idol, organize na ang wire ng ating alarm. Okay? Dito ay kailangan natin gumamit ng relay mga idol, horn relay. Pwedeng five pins o kaya four pins kung anong available sa inyo. At linagyan ko na rin ng wire ang bawat pin. So ang kailangan natin dito mga idol ay ang pin number thirty, pin number eighty-five, eighty-seven at ang pin number eighty-six. Dahil ito ay five pins mga idol, no? Yung gitna hindi natin kailangan yan. At ang pin number thirty mga idol at pin number eighty-five ay pagsasamahin natin sila. Ayan mga idol, pinagsama natin ang wire na galing sa pin number thirty at pin number eighty-five. Ang module ng ating alarm ay ilalagay natin ito sa ating compartment. Ayan. So itong wire mga idol ay maiiwan itong black and red kung saan yan ay ikakabit natin sa negative at positive ng battery. Ayan mga idol, dalawang wire lang, red and black ang maiiwan dito sa compartment and the rest idadaanan natin dito sa butas lahat ng wire na yan. Ayan. At ito na mga idol yung wire ng ating alarm. Una natin ikakabit mga idol ay itong dalawang yellow wire. Ang dalawang yellow wire na ito mga idol, ito ay kakabit natin sa linya ng ating signal light sa kaliwa at sa kanan. Ayan, dugtungan muna natin itong dalawang yellow wire mga idol dahil medyo maiksi at hindi ito aabot sa ating wire ng signal light. Ayan, ito na yung dalawang wire mga idol na idinugtong natin galing sa dalawang yellow wire. Okay mga idol, at ito ay kakabit natin dito sa socket na to, no? Hahanapin natin dyan yung wire na kulay dark brown at saka dark green mga idol. Ayan mga idol, dark brown para sa flasher sa kaliwa at ang dark green ay para sa flasher sa kanan. Okay, at dito natin ikakabit itong dalawang wire na idinugtong natin galing sa dalawang yellow wire. Ito na yun mga idol, naikabit na natin yung dalawang yellow wire ng ating alarm sa dark brown at saka dark green ng ating motor, ano? Sunod nating ikakabit mga idol ay itong gray wire na galing sa ating alarm. Gray wire ng alarm mga idol, ikakabit natin ito sa pulser wire.
Itong socket na ito mga idol ay ito ang socket ng ating pulser wire. May dalawang wire yan mga idol. Ang isa ay white na may lining na blue at ang isa ay white na may lining na red. So dyan sa white na may lining na red, dyan natin ikakabit ang gray wire ng ating alarm. Ito ay para sa kill switch mga idol tropa. Pwede nating patayin ang motor sa ating remote. Ayan mga idol tropa, naikabit na natin yung gray wire ng alarm sa white wire na may lining na red ng ating motor, kung saan ito yung pulser wire. Ngayon, dalawang wire na lang ang natitira galing sa ating alarm, kung saan ito yung blue wire at orange wire. Ayan, so ilipat lang natin ito ng pwesto mga idol dito malapit sa may ignition coil. Ayan mga idol, dito na ang pwesto ng ating blue and orange wire. Okay? Dito tayo sa blue wire ng ating alarm mga idol. Ito ay ikakabit natin sa ating relay. Blue wire ng alarm mga idol. Ikakabit natin ito sa wire na galing sa pin number eighty-six ng ating relay. Ayan mga idol tropa, sunod natin ikakabit ay itong wire na pinagsama, no? Kung saan ito yung galing sa pin number thirty at pin number eighty-five ng ating relay. Ayan mga idol tropa, ang pinagsamang wire na galing sa pin number thirty at pin number eighty-five, ikakabit natin ito sa body ground. Ayan mga idol, nilagyan natin ng terminal ang pinagsamang wire na galing sa pin eighty-five at pin number thirty ng ating relay. At dito natin yan ikakabit sa tornilyo ng ignition coil. Ngayon, isang wire na lang ang natitira galing sa ating relay, kung saan ito yung wire na galing sa pin number eighty-seven. At itong wire na galing sa pin number eighty-seven ng ating relay, ikakabit natin ito sa blue wire na may lining na white ng ating motor, kung saan ito ang trigger ng ating starter. Ayan mga idol tropa, ito na yung wire na galing sa pin number eighty-seven ng ating relay. At ikakabit natin yan dito sa blue wire na may lining na white.
Ayan mga idol tropa, naikabit na natin. Ayan mga idol, isang wire na lang ang natitira galing sa ating alarm, kung saan ito yung orange wire. At ikakabit natin ito mga idol sa accessories wire. Ayan, dito po sa ating ignition coil mga idol, may dalawang brown wire dito na magkatabi. Ito po ang accessories wire. So dito po natin ikakabit ang orange wire ng ating alarm. So hindi po dito sa orange wire ng ating ignition coil. Ayan mga idol tropa, naikabit na natin yung orange wire ng alarm sa magkatabing brown wire ng ignition coil, kung saan ito naman yung accessories wire. Ayan mga idol, tapos na natin maikabit lahat ng wire at ihanap na lamang natin ng magandang pwesto ang ating relay, pati na rin ng speaker ng ating alarm. Ayan mga idol tropa, may dalawang wire pa tayo na kailangan ikabit na galing sa ating alarm, kung saan ito yung red wire at black wire. Ang red wire ay ikakabit natin ito sa positive terminal ng battery at ang black wire naman ay ikakabit natin ito sa negative terminal ng battery. At pagkatapos natin maikabit lahat ng wire mga idol, ay ikabit na rin natin ang ating speaker at ang module ng ating alarm. Ayan mga idol tropa, ganun lang ang pagkabit ng alarm para sa Mio i one two five. Sana may natutunan kayo sa video na to mga idol tropa. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Like and subscribe na lamang po sakaling nagustuhan ninyo ang video na ito. Maraming salamat mga idol tropa.